Nay, tay, constipated ka na naman ba? Araw-araw kang kumakain, pero parang walang lumalabas. Yung pakiramdam na busog pero mabigat, parang may bato sa tiyan. Huwag mo munang sisihin ang edad ha. Baka kulang lang talaga sa mga pagkaing tumutulong sa bituka mo. Kaya sa video na to, pag-uusapan natin ang limang natural na pagkain na makakatulong para makadumi ng regular, nang hindi umaasa sa gamot o laxative. Taga saan nga pala kayo mga kagabay? Ilagay nyo sa comments kung saan kayo nanonood ngayon. one. Papaya, ang pangumagang tagalinis ng tiyan. Alam nyo ba mga kagabay, ang papaya ay parang natural na walis sa loob ng katawan. Mayroon itong papain enzyme na tumutulong tunawin ang kinain mo at pinapabilis ang galaw ng bituka. Kaya kung ilang araw ka ng constipated, ito ang una mong kaibigan. Paano kainin? Pinakamaganda kung hinog na papaya at kakainin sa umaga bago mag-almusal. Isang tasang papaya lang plain, huwag lagyan ng asukal o gatas. Pagkatapos kumain, uminom ng isang basong maligamgam na tubig. Mas mabilis gumalaw ang tiyan pag ganon. Tip, pwede mo ring ihalo ang papaya sa oatmeal o yogurt kung gusto mong mas busog. Kung araw-araw mong kakainin to, mapapansin mong hindi lang gumagaan ang tiyan mo, pati kutis mo mas nagiging makinis at presko. Ang papaya kasi nililinis din ang toxin sa loob ng katawan. Pangalawa, kamote, natural na walis sa bituka. Marami sa atin, paboritong merienda ang kamote. Pero alam nyo ba, mga kagabay, na ang kamote ay punong-puno ng fiber at potassium na tumutulong palambutin ang dumi at tulungan itong lumabas ng maayos. Paano kainin? Mas mainam kung nilaga o steamed lang, iwasan ang prito, kasi kapag oily, nawawala ang bisa ng fiber. Isang piraso tuwing umaga o hapon ay sapat na. Pwede mong durugin at haluan ng konting honey o gatas kung gusto mong mas creamy. Tip, mas epektibo kung sabayan ng maligamgam na tubig. May mga senior na nagsasabing kinabukasan pa lang, gumagaan na agad ang pakiramdam nila. Bukod sa pagdumi, ang kamote ay nakakatulong din sa puso, kolesterol at blood sugar. Kaya sulit ito sa mga gustong maging regular at healthy. three. Saging, simpleng prutas malakas sa tiyan. Sino ba sa atin ang walang saging sa bahay? Pero alam nyo ba, mga kagabay, ang hinog na saging ay isa sa pinakamabisang natural na pampadumi. Mayaman ito sa soluble fiber na humahalo sa tubig sa tiyan para lumambot ang dumi at mas madali itong ilabas. Paano kainin? Kumain ng dalawang hinog na saging araw-araw, mas maganda kung may kasamang maligamgam na tubig. Pwede rin gawing banana smoothie na may yogurt. Masarap na, nakakatulong pa sa bituka.
Tips: iwasan ang hilaw na saging, lalo na yung saba, kasi nakakapagpatigas ng dumi. Maglakad-lakad ng ten to fifteen minuto pagkatapos kumain. Nakakatulong ito para gumalaw ang bituka. Regular na saging, equal regular din ang pagdumi. Mais maliit pero malaki ang tulong sa bituka. Maraming senior ang mahilig sa nilagang mais at tama yon. Kasi ang mais ay mayaman sa insoluble fiber. Ibig sabihin, hindi ito natutunaw sa tiyan. Kaya habang dumadaan, tinutulak nito palabas ang mga naiipon na dumi. Paano kainin? Pinakamainam ang nilagang mais, walang asin o mantika. Kung gusto mo naman ng variation, pwede mong ihalo sa sopas o salad. Isang hafang tasa ng mais sa tanghali ay sapat na. Tip: uminom ng maligamgam na tubig bago kumain para mas madulas ang galaw ng bituka. Bukod sa pampadumi, ang mais ay may B vitamins na nagbibigay sigla at energy sa mga senior. five. Malunggay, gulay ng kalusugan at kalinisan ng tiyan. Kung may reyna ng gulay, malamang si malunggay yon. Mayaman sa fiber, calcium, iron at antioxidants. At natural itong panlinis ng tiyan at pampalakas ng katawan. Paano kainin? Isama sa tinola, monggo o sabaw. Kapag mainit ang sabaw, mas mabilis ang galaw ng tiyan. Pwede rin sa omelette o lumpia, o kahit malunggay powder na haluan ng tubig o gatas. Tips: kumain ng malunggay tatlo pangalawang beses sa isang linggo. Bukod sa pagdumi, nakakatulong din ito sa pagtulog at energy ng katawan. Kaya kung gusto mong magaan ang pakiramdam, gawing parte ng hapag ang malunggay. Kaya yan, Nay at Tay, kung constipated ka nitong mga araw na to, huwag agad gamot ang hanapin. Simulan mo muna sa mga pagkaing ito. Papaya, kamote, saging, malunggay at mais. Natural, abot kaya at subok na ng mga Pinoy. Pero higit sa lahat, alagaan mo rin ang katawan mo sa simpleng paraan. Uminom ng maraming tubig araw-araw, gumalaw-galaw kahit sa bahay lang, at matulog ng sapat. Kasi minsan, hindi lang pagkain ang dahilan ng constipation. Minsan, stress din, o kulang sa tulog at galaw. Kaya kung gusto mong gumanda ang takbo ng tiyan, kailangan gumanda rin ang kabuuang lifestyle mo. At siyempre, dito sa Gabay Kay Senior Pinoy, lagi nating paalala, hindi hadlang ang edad para maging healthy. Basta may disiplina at tamang kaalaman, pwedeng gumaan ang pakiramdam kahit senior ka na. Kaya Nay, Tay, kung may natutunan ka sa video na to, please huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe at i-share sa mga kapwa senior o sa mga anak mo para matulungan din nila kayo.